So ayan nga guys, katabi natin si Miss Beautiful. Yan, nakalimutan ko tanungin kung anong pangalan niya. So ayan, nandito tayo ngayon sa Guanzon. Yan, ano kayang ginagawa natin dyan? Meron tayong nasa likod na malaking susi. Yan, sa aking ulo, bandang ulo. Yan, nasa Guanzon tayo. At syempre, namimili tayo ng motor. <laughs> Yan. Bali, ano yan, service. Kasama ko si tatay, syempre. At syempre, hindi ako nag-iisa. Sinamahan ako ni tatay. So yan, nakapili na rin tayo ng ating motor. Bali, inaantay lang natin kung ano yung mga instruction at saka mga ilang bilin na sinasabi ng sasabihin nila para magkaroon tayo ng konting kaalaman para sa pagpapatakbo ng ating motor. Yan. So nakabili tayo ng Honda 125. Yan. So bali na dito banda ay medyo mamahal na yan. Hindi kaya ng budget. So dito lang tayo sa ano. Yan, meron tayong nabili na Honda 155.
Natin yan na.
Pakinggan natin yung bilin ng ating seller.
Ang disposable niya sir ha. Siya.
Main gasolina na sir kasar.
Oh, mina sir sa electro. Alam mo na mata sir ha.
Oo.
Ito sir naka-reserve, full, off.
Oo. Oo.
Ayan.
Reserve yan sir.
Tapos meron siyang ano sir ha. Ito po. Ito yung engine oil.
Hmm.
Yung engine oil. Ayan. Ayan, pansin mo sir, puti nilagay. Pero habang tumatagal yan sir, nagiging itim yan sir.
Mangisit na.
Ibig sabihin, every 1,000 palitan yan sir.
Oo.
Paliwanag lang po, para lang po tayo nagpapakulo ng tubig. Di ba po pag nagpakulo tayo ng tubig, nag-evaporate. Ibig sabihin, nagbabawas.
Hmm. Hmm.
So, sir, may electric. Ito po yung choke na tinatawag.
Ah, sir.
Choke. Normal lang sir, pag umaga medyo mahirap paandarin, normal lang po yan.
Hmm.
Ang technique niyan po, kailangan po natin ano lang sir, sipain mga 3 beses para po mag-flow yung gasolina.
Kick na lang. Oo. Hmm.
Ayan po. Electric start sir.
Hmm.
Ayan. Po. Ayan. Po. Double check po kung gumagana flasher po. Left and right. Po. Brake lights. Ayan, brake. Busina po. Ayan. Ilaw po. Direct na po yan sir ha. Direct na po yan.
Naka-direct na yan.
Opo. Para po maging visible po tayo sa mga kasalubong nating sasakyan. Harap man o likod.
Ah, ay hindi siya napapatay.
Hindi po. Ayan po ang 2023 model po.
Ah.
Kailangan po laging nakailaw po para visible po tayo.
Hmm. Hmm.
Ayan. Kung gusto niyo pong lagyan ng switch, pwede naman po pagdating ng araw.
Hmm.
Pag natapos na po yung warranty, ayan, pwede po natin ilagyan ng switch.
Hmm.
Pero kung ako sir, mas maiging wag na lang para po maging kitang-kita po tayo.
Yun na lang. Kahit na naka ano, araw.
Po, walang problema naman sir. Lahat po ng motor ganyan na po ngayon.
Ah.
Busina. Kung papansin mo sir, wala po siyang fuel gauge.
Bali ito na lang yung ano, ito na lang yung i-adjust kapag ka, ano.
Opo. Opo. Low, high, low, high.
Wala na siyang
Di ba po kung parang ano ay gusto nyo palagyan ng switch, pwede naman po dyan. Lagyan ng switch. Ito po yung RPM tinatawag niya sir. RPM, ito po kanina eh. Ibig sabihin, humingi siya ng kambyo.
Oo.
Kaya po naka-red side po yan, ibig sabihin warning sign. Baka naman sir,
Sobrang sobrang todo na ano.
todo mo na, saka mo siya i-kambyo.
Oo.
Yan po yung nagko-cause na nagwawild yung motor.
Oo.
Opo, kaya po mayroon po siyang warning sign.
Oo.
Ganyan po, ibig sabihin, humingi siya ng kambyo. 6, 6, 7, tak, yan po.
Oo.
5 speed naman po. Pansin mo sir, wala siyang ano, fuel gauge, kaya padagdag na lang po ng gasolina para Opo, wala po siya.
Ay, wala siyang gauge na ano.
Ito po, reserve, full, off.
Oo. Diyan na lang malalaman pagka
Opo, opo. Yung reserve niya sir, mga 2 liters.
2 liters.
Kaya kung naggasolina ka ng 3 litro ganyan, ano lang, ganyan mo lang sir para full.
Oo, sir. Oo. Oo.
Halimbawa, pag na ano na, reserve.
Pagka, oo.
Yan.
Okay, sir.
Ito po, keep. Dali lang sir. Malambot lang, walang problema. Kung sakaling isa-side gear mo na sir, palitan mo na lang sir ng sprocket sir ha.
Oo, sir.
Opo.
Yung medyo malaki.
Opo. Kung susi nyo sir, dalawa na sir.
Ah, sige, sir.
Kaya pakiingatan na lang sir ha.
Sige, sir.
Opo. Thank you very much sir. Baka gusto mo pa-picture.
Okay na yan, sir. Okay na yan.
Opo.
Wala na. Sige nga, pa-picture oh. <laughs>
Ayaw, ayaw sir. Gusto mo sir, pa-picture.
Ah, sige.
Pwede kami i-post sir. Para papasalamat lang kami sir.
Hi. <laughs> Sige, sir. At syempre bago natin iuwi yung motor ay huwag muna natin kalimutang magpa-picture. Yan.
Ay, naka-video? Game. Iki-click ko, no? 1, 2.
Thank you very much sir ha.
Oh, thank you, sir.
Ingat na lang po.
Oh, thank you, sir.
Sir.
Salamat. Salamat din po. Yo guys, ayan. So nakabili nga pala tayo ng motor. Yan. So bali ang natakbo pa lang niya sa ngayon ay nasa 1.7. Di ko alam kung ano yan. Nakabili nga pala tayo ng Honda 125 kulay red. Bali kulay red yung napili natin dahil yung kulay black sana eh kaso nga lang ang nangyari ay Kulang pa sa papers, kaya yung kulay red na lang ang napili natin dahil sabi naman nila kulay lang naman ang pagkakaiba pero pare-parehas lang din naman daw yung model, kulay lang daw. So gagamitin na natin to pauwi at habang gagamitin natin to, i-break in na rin natin siya. So yan ano mga kabis friend, nagpapasalamat tayo sa Guanzon Anda at maraming maraming salamat din sa apat nating seller. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil hindi ko na rin natanong kung ano yung mga pangalan ninyo at syempre na maraming maraming salamat dahil sa napakabait ninyo na sumalubong sa atin <laughs> buhat sa pagbibigay ng instructions at mga knowledge para magkaroon tayo ng kaalaman para sa paggamit ng ating motor. At nagkaroon tayo ng konting pag-iingat sa paggamit ng motor. Hindi porkit na nakabili tayo ng motor ay kung saan saan na lang natin igagala itong motor. Para maiwasan ang violation ay syempre sundin natin yung kanilang mga payo. So hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Magkita-kita ulit tayo sa sunod kong video. Bye bye!